Ayan mga karils, first time sa history ng aking paghahunting. Ngayon pa lang ako nakakuha ng ganitong kalaking alimango, kalapad. Babae po ito. Kung lalaki po ito, nako, baka hindi natin maitulak ng ganito. Pag babae kasi medyo mahina. Sobrang lapad oh. Tignan nyo yung la. Tignan nyo yung palad ko. Ayan. Yan. Yan oh. Dangkal sa katawan. Higanti. Itali na natin. Dito ko nakuha oh, sa may tubig. Dito sa punong to. Ayan, dyan.